Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling matahimik na maggusto ang mapag-isa kung gagawa ng trabaho, madisiplina, maingat sa gagawin para makapamuhay ng maayos. Naninigurado lagi ay ayaw ng makisuyo sa ibang tao, ayaw ng may utang na loob, at hindi basta mapapakiusap, maingat dahil kung may mali, ay may takot na mabalikan ng karma ng kamalasan, masinop na matahimik sa paggawa, wala sa isip ang magselos, tiwala sa minamahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color pink, number 19, number 20 at number 34. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masipag at laging inuuna ang dapat magawang trabaho, mas gusto ang magtrabaho para kumita kaysa makipagchismisan. Sa tahanan masinop para sa ikakaganda ng buhay, maingat sa ginawa ay kung may pinangako, sa kausap ay pilit na gagawin, at laging matapat sa trabaho, hindi kayang masuhulan, maaruga sa magulang, handa laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may kaluwagan magpalabas ng pera sa pamilya, pahinga ng isipan at katawan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 36, number 22 at number 19. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, masaya at masipag ang isipan sa mga ginagawa, dahil kikita ng maayos na pera para sa pamilya. Sa tahanan ay masayang usapan ng gusto, nagbibigay ng positive energy ng swerte, sinisigurado at sinasabi lalo na sa pagkita ng pera, at laging inuuna ang pamilya para makagawa ng pag-unlad, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan.
May katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number 29, number 10 at number 19. Cancer. Ang Cancer ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, strikto at hindi gagawa ng pwedeng masira sa trabaho, at laging inuuna ang mga trabaho para makagawa ng maayos na gawain, at masaya sa ginagawa na una ang disiplina sa gawain sa trabaho, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, mislan ayaw ng usapang kay abangan sa oras ng trabaho, maaruga sa magulang, may kahandaan laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink, number 34, number 15 at number 28. Leo. Ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, hindi kagad nagtitiwala na ipaalam ang karunungan sa ibang tao dahil yung ang kayamanan niya para sa pag-asenso, maingat sa ginawa dahil ayaw ng pagkakamali sa mga dapat na gagawin, nininigurado sa mga sinasabi ay ginagawa, may nakatagong ugali na matapang handa ilabas kung kailangan, ayaw ng mga usapang chismisan, at laging may tiwala sa sarili, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color green, number 14, number 27 at number 36. Virgo. Ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, masipag wala sa isipan ang magpat-on sa mga gawain, dahil pwedeng makabagal sa pag-asenso ang naisipa, kung puro pagpapataan ang gagawin, kaya masipag sa dapat na gagawin, at hindi makukuha ang suhol, maingat sa buhay sa mga sinasabi at ginagawa, at hindi nakakaramdam ng kapaguran sa ginagawa, ayaw ng pagpapataan sa trabaho, at ayaw ng mga usapang paligoy-ligoy at mga usapang kaberdehan, pag nasabi na ay gagawin, ayaw ng napapahiya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw.
May katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 25, number 36 at number 40. Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, matyaga sa ginagawa dahil nasa isipan. Hangga't matyaga ay kayang makaasenso ng kabuhayan. At laging maingat at iniisip muna ang dapat gagawin, madisiplina na masikap sa pamumuhay, at maaruga sa pamilya para laging malulusog ang katawan. Kung nagsalita ng pangako sa kausap ay gagawin, at hindi papasok sa mga alanganin na pwedeng mawala ng pinagkakakitaan, hindi nagbibigay ng karunungan basta-basta sa ibang tao, may kahandaan laging makatulong sa mga magulang. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color green, number 26, at number 11 at number 19. Scorpio, ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, madisiplina at pag may sinasabi ay gagawin, masinop sa pera at sa trabaho para makaipon na ikakaunlad ng pamumuhay, sinisigurado ang mga gagawin ay sinasabi. Sa pamilya ay masaya sa mga ginagawa, at maingat magsalita para walang magdaramdaman sa mga kapamilya. Kung gumagawa ng trabaho, o ibang baga ay laging may plano, para sa ikakaganda ng mga ginagawa, at hindi nagtitiwala kagad lalo na sa pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Wala sa isipan ang magselos, may tiwala lagi sa minamahal, may katipiran sa paglabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink, number 25, number 19 at number 34. Sagittarius, ang Sagittarius ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may ugaling matahimik. Ayaw ng mga usapang may kay-abangan, at laging inuuna na makatapos sa mga dapat na gagawin. Sa trabaho ay madisiplina, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, at mapanuri ang isipan para makagawa ng mas maayos na trabaho. Laging inuuna na makagawa na magpapasaya sa pamilya.
Sa trabaho ay nakapokus para sa ikagaganda ng mga gawain, at hindi nakikisuyo sa ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin. Matipid sa paglalabas ng pera nilalaan sa pag-iipon para sa pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 19, number 25 at number 17. Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, masipag at may isang salita pag sinabi sa kausap, ay gagawin, ayaw ng may pinangako na hindi kayang matupad, laging nasa isipan hanggat may malakas na katawan, magpakasipag sa hanap buhay, ay kayang makagawa ng pag-asenso sa buhay, may isang salita at hindi makukuha sa kinang ng pera, may mapanuring isipan at sinisigurado ang sinasabi at ginagawa ng mapanatiling masaya pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran magpalabas ng pera at pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 24, number 18 at number 10. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, may maselang pag-uugali, mas gusto ang magtrabaho na mag-isa, at kung sa pagkita ng pera, ay ayaw ng may mga kalokohan, mahigpit ayaw ng kay abangan na usap sa trabaho, at hindi nagmamagaling ayaw ng napapahiya kaya maingat sa pagsesalita, at wala sa isipan ang magselos, tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color red, number 25, number 36 at number 19. Pisces, ang Pisces ngayon sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, madisiplina at laging nasa isipan ang magtrabaho ng matapat sa pagkita ng pera, ay Makakaunlad sa ikakabuhay, masipag para laging makakaipon ng pera sa pamumuhay. Ang kasipagan ang nagdadala ng swerte sa tahanan at sa mga ginagawa. May matapang na ugali handa ilabas pagkailangan. Kung magtretrabaho ay may plano muna ng maayos na matatapos, at ayaw ng mga usapang may kabastusan at paligoy-ligoy, hindi basta nagsasalita na pwedeng makakasakit ng damdamin ng ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. May malambing na pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color blue, number 19, number 25 at number 34.